Good morning everyone! Panibagong araw, panibagong isda. Ayan. Ito po, ito yung kaganapan ngayon sa aking koi. Pinatubigan ko. Sila. Oh. Tubigan natin ba para yung malinis na yung ano nila. Nalagyan ng koi. Yung mga ibang ano nila, mga dumi-dumi ba? Dito yan, oh. Inaano ko dito para mabawasan yung mga mabahong tubig. Mapalitan ng bago. Ito yung ano, bago kong <clears throat> nakuha galing pa sa ano pa to? Cotabato, Polomolok. Yung mga isdang koi na ang lalayo pa pinanggalingan. Ito yung iba, oh. Kasi hindi ko muna nilagay kasi may bibili daw dito. May bibili daw. Ewan ko kung darating yung buyer ngayon. Kasi naglalaro-laro lang sila dyan, eh. Sana dumating yung buyer natin. Ay, medyo malaki-laki ito yung fish pond niya kasi marami-rami sila. Nasa 300 yata to. Oh, koi fish na. Ano to, may koi butterfly at yung hindi. Yung katulad nito ba, yung ano niya, pako niya. Ito, ito. Yun din sa kabila, koi din yan. Ayan. Sa kabila. Koi din to, yan sa kabila. Tingnan natin. Yan po. Ano. Sa kabila, ano, tabi niya ng fish pond, doon yung iba. Ito yung mga malalaki ito. Malaki yan sila. Mga malalaki ito. Mga ano, koi.
Nung isang araw din to dumating sa ano. Nung isang araw dumating siya. Galing din ano to, Polomolok. Nag-order ako ng panibago kasi. Kasilong sa may dahon ng saging. <laughs> Kakatapos lang mag ano, umulan. Ano, medyo ano pa, maambon pa ng konti. Medyo maambon pa ng konti. Kasi, ano natin, alugin natin yung ano. Alugin natin yung ano, ayan oh. Yan sila oh. <laughs> Yan sila oh. Ito. Ito. Yan. Pasayan mo diha daw, pasayan. Oh, pasayan mo diha, dagko, pasayan. Hoy mo diha, dagko. Oh, ano. Nakanet kasi may ano, langgam na ibon ba na tumitira nito. Yung mga kingfisher na mga ibon. Oh, ala. <laughs> Yung iba nandun eh. Nandun yung iba. Oh. Hindi ko muna ano, sinara kasi gusto ko munang mabawasan yung mga ibang dumi ba. Ibang dumi na tubig. Para yung matitira, yung ano na, medyo malinaw na yung tubig niya. Saka hindi na mabaho. Hindi sipon tayo. Umulan kasi. Kahapon dito ang init. Kung ngayon na naman, ulan. Kakatapos na nga lang umulan. Pasayan! Ito. Koi fish natin dyan.
Pasayan mo diha! Dagko! Pasayan!
Koi, koi, koi.
Ganda tong koi, ano, alagaan. Kaya lang, kailangan mo ng matinding ano yan, <clears throat> mga pump, filtration. Kasi pag lumalaki na sila, yun ang ano, yun ang mahirap na kasi pag lumalaki na, kailangan nila ng oxygen na talaga. Pag tuwing brown out, ayun, doon na tayo magka-problema. Kailangan mo bumili ng mga ACDC, ng mga gamit para makasurvive sila pag tuwing brown out. Lalo na pag ano, 10 hours yung brown out, ayan, makasurvive sila. Kasi pag malalaki na, ayan, hindi na masyadong makahinga. Pero pag maliit, okay pa. Kahit walang pump. Wala sila. Nasa ano to? 200 yata to, mahigit. O 200 mahigit. Mga koi. Yung nandun, sa kabila, mga 200 pieces. Dito nasa ano to? 300 plus. Pag maliit pa, okay pa. Kahit di mo na kailangan ng oxygen. Basta ganito lang kalaki yung ano, yung fish pond mo. Paglalanguyan, kahit maramihan, marami sila, pwede pa yun. Kailangan ano din ka. Pag mag-alaga ka nito, kailangan handa ka sa kuryente mo. Kasi malaking bill. Kasi may pump kang ano, mas mabilis lang lumaki pag may pump. Kasi lagi silang nagdudumi, tapos kain na naman, ayan, mabilis lang lumalaki. Pero pag ano lang, para sa akin, ano lang, pang ano lang, benta-benta, kahit ganito, pwede na to. Basta malaki lang yung ano, space, kahit marami, pwede. Sa ito, nasa 300 yata ito, mahigit. Or hindi ako nagkakamali, malapit sa 400. Lagpas to ng 200. Pag ano to, isara ko na to kasi medyo ano na, malinaw na yung tubig. Malinaw na yung tubig.
Maliliit to kaysa doon. Doon malalaki yan. Nandyan, no? Mga malalaking koi. Nasa mga 4 inches, 4 to 4.5. Ito na to sa mga ano lang to. 3 to 3.5 inches. Iba't ibang kulay. Ayan, dito. Ayan, ito. Sasara na natin to. Kasi okay na. Malinaw, malinaw na naman yung tubig. Hirap talaga pag ano, sinisipon na naman tayo nito. <laughs> Ayan po, ano, maraming maraming salamat po sa panonood. No, sana naaliw kayo dun sa mga koi fish ko. Mga koi fish natin. At maraming maraming salamat po sa pag-like and share. Po, thank you, thank you so much. And God bless po, God bless po sa ating lahat. Bye.